Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, ang ituturo ko naman po sa inyo ay matuto po kayo magbago ng meaning ng isang salita. Okay? Sa pamagitan po niyan, dadami po ang inyong alam na salita sa English. Diba? So, ang ituturo ko po sa inyo ngayon ay technique para ang verb ay maging noun. Kunyari po, alam nyo na yung salitang meron po kayo na ang uri ay verb. Halimbawa po ay sumayaw. Pag in English po natin yan ay dance, di ba? So, para mabago natin yung ibig sabihin niyan, katulad po nitong mananayaw, meron po tayong gagawing technique. Okay? So, yan po ay tuturo ko sa inyo na maganda pong matutunan para dumami po yung inyong mga salita sa English. Okay? So, ito pong sumayaw, pag in English ay dance, ang gagawin nyo lang po dyan para mabago yung ibig sabihin niya ay lalagyan nyo lang po ng E R sa dulo. So kung mapapansin nyo, itong dance meron ng E. So R na lang ang ilalagay, ang ilalagay nyo. Kaya magiging dancer. Yung dance magiging dancer. Pag tinagalog nyo po ang dancer, mananayaw. So iba na po ang ibig sabihin nitong mananayaw sa sumayaw. So dalawa na po agad ang inyong alam na salita sa English. Sa pamagitan ng technique natin, naglagay lang tayo ng E R sa dulo. Ngayon, hindi po lahat ng salita ay maaaring lagyan ng E R sa dulo. Kaya gumawa po ako ng listahan na ito. Kaya dapat nyo po itong tandaan. Okay? At para magamit na rin po agad. So isa pa. Ito pong sing, lagyan natin ng E R sa dulo. So itong sing, kumanta. Pag nilagyan ng E R sa dulo, singer. Magiging manganganta. Yung teach, magiging teacher. Magturo, magiging guro o tagapagturo. Okay? Yung clean, maglinis. Pag nilagyan nyo ng E R sa dulo, cleaner, tagalinis. Yung write, sumulat. Kapag nilagyan nyo ng E R sa dulo, manunulat. Yung speak, magsalita. Kapag nilagyan sa dulo ng E R, magiging speaker, tagapagsalita. Yung manage, pama, pamahalaan, magiging manager, tagapamahala. Yung arrange, ayusin, magiging arranger, tagaayos. Yung set, ayusin o ilapat, magiging setter, tagaayos o tagalapat. Yung perform, ganapin, magiging performer, tagaganap.
Yung heal, paggalingin, magiging healer, tagapagpagaling. Yung alter, baguhin, magiging alterer, taga-bago. Yung announce, i-anunsyo, magiging announcer, taga-anunsyo. Yung appoint, humirang, pag naging appointer, tagahirang. Yung appraise, maghalaga, magiging appraiser, taga-bigay halaga. Okay, taga-bigay halaga. Yung, yung assemble, buuin, magiging assembler, taga-buo. Yung attend, dumalo, yung attender, taga, tagadalo. Yung bake, mag-bake, yung magiging baker, taga-bake. Yung balance, ibalanse, magiging balancer, taga-balanse. Yung begin, umpisahan, magiging beginner, baguhan. Ngayon, dito lang po sa, bag-, sa begin, meron lang pong pagkakaiba. Yung begin po, kailangan yung dagdagan ng isa pang N. Ha, yan ang tatandaan nyo. Saka nyo idadagdag yung E R natin. Meron po kasing exception. Okay, na tinatawag. Okay? So, isa na po dito yung exception, yung exception pat-, patungkol po sa begin. Pag maglalagay ka ng E R sa dulo. Yung bid, iatas, magiging bidder. Katulad po nito, bidder. Naglagay naman tayo ng D. So, yung begin, yung bid, tatandaan nyo po yan. Magdadagdag kayo ng isa pang letra bago kayo maglagay ng E R sa dulo. Bid, iatas, magiging bidder, taga-atas. Tapos yung blend, timplahin, magiging blender, taga-timpla. Okay? So lahat pong ito ay dapat nyong matandaan para magamit nyo na rin po agad yung mga salitang nandito. Okay? So ito po may kitandaan at saka ito po. Itong nasa unahan. Okay? Pag sinabi po nating verb, yan po yung dance hanggang dito po sa blend. Pag sinabi nating noun, yan po ay dancer hanggang dito sa blender. Pag sinabi po nating verb, yan po yung action na maaari nating gawin. Yung noun naman po, yung noun naman po, ang ibig sabihin naman po niyan ay yan po ay yung pwede nating pag-usapan. Okay? Iba po yung action na gagawin sa pwedeng pag-usapan. Magkaiba po sila. So, verb ay gagawin po nating noun sa pamagitan ng paglalagay ng E R sa dulo. Maraming salamat po.